Hello, hello mga katigang. Ito yung hindi ako nagkakamali, pang fourth round ko na ito. Yung unang round ko, kumuha na ako ng tahong. Kaya lang, kumuha na naman ako kasi ang tatambok ng tahong nila, ayan. Ang tatambok.
Na-injeksyonan sa ano.
<laughs> Sabi nung ano, wala na na-injeksyonan daw. Sabi nung ano, nung S- sidecar ko, ayan. Kasi ang tatambok, ang lalaki oh. <laughs> At kumuha rin ako ng, kasi sabi nyo, mahal ang sibuyas, sibuyas. <laughs> Pero dito, <laughs> hindi mahal. Kaya kumuha rin ako ng sibuyas. Ito nakalagay sa ano ito eh, parang, parang ano ito eh, chapsuy yata doon ito eh. Kasi malaki ano eh. Eh, kumuha ko ng sibuyas lang. At saka ito, uh, broccoli uh, beef. Kaya lang hindi ako kumukuha ng ano. Eh, hindi ako kasi nakakapag-post eh. Yung pinuntahan namin ano, uh, buffet ulit nung nakaraang linggo, wala naman akong meat, hindi ako hindi ako kumuha ng meat. Naka-anim na round ako doon. Kaya hindi ako kumuha ng meat. Eh kasi alam niyo naman sa akin eh, kahit hindi kami magkita ang, ang meat, basta may may seafoods. Gusto ko yung meat kung kagaya ng pinapaitan, kaya mga ganun. Uh, kilawing kambing, mga ganon. Pero pag mga mga menudo, mga ano-ano na dyan, wag na. Eh, ito yung, kaya ito ano, niluto ko. Maraming dyan na ano, uh, fried chicken, mga ano dyan sa ano, kaya lang sa line, kaya lang hindi ako kumukuha. Kaya lang nat natuwa lang ako sa matambok. Matambok na tahong. <laughs> Kaya kumuha naman ako ng dalawa. <laughs> Okay, okay mga katigang, bye-bye.